Kamusta, mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung naging solusyon ng Utah Jazz para sa problema ng Lakers. Ang Jazz ay may resolusyon sa mga problema ng Lakers sa inalabas na balita. Ang Utah Jazz na nga mismo ang kumausap sa pamunuan ng Lakers para may offer sa kanilang si Walker Kessler at Collin Sexton. Iniulat nga ni Ian Begley ng SNY noong Setyembre na ang Utah Jazz ay naghahanap ng first-round draft pick sa isang potensyal na deal. Ang halatang hadlang sa anumang negosasyon para kay Kessler ay kasalukuyang naglalaro siya sa isang rookie scale na kontrata. Dahil dito, ang pagtutugma ng mga sweldo ay malamang na mangahulugan ng pag-aalok ng isang hindi pa napatunayang manlalaro o isang individual na hindi gaanong mataas ang Utah. Kaya posibleng magresulta sa pangalawang first rounder na kailangang isama. Sa kabutihang palad, kung ang trade para kay Kessler ay hindi gagana, ang Jazz ay may isa pang manlalaro na makakatulong sa Lakers na umunlad kapwa sa panandaliang panahon at para sa hinaharap si Collin Sexton. Iniulat ni Jonathan Givony ng ESPN, tinitingnan ng Lakers ang Sexton bilang potensyal na target ng kalakalan. Ito ay isang kawili-wiling ulat nitong nakalipas na araw lang. Ngunit sa paglipas ng mga araw, ang mga dahilan upang isaalang-alang ito ay talagang tumaas. Nag-opt-in si D'Angelo Russell sa kanyang player option para sa 2024-2025 season, ngunit binibili na siya ng Lakers sa mga trade talks at maaaring si Sexton ang perpektong kapalit. Ang pagpapalit kay Russell ay nangangahulugan ng paghahanap ng manlalaro na makakapagbigay ng katulad na halaga sa kanyang mga average na 18.0 puntos, 6.3 na assist, at 3.0 na 3-point na field goal na ginawa sa bawat laro. Higit pa sa mga numero, nangangahulugan ito ng paghahanap ng manlalaro na makakagawa ng malalaking numero ng pagmamarka, mahusay na mag-shoot at lumikha para sa iba. Sinusuri ni Sexton ang mga kahong iyon na may season average na 18.7 puntos, 4.9 assist, 2.6 rebound, 0 8 steals at 1 6 3-point field goal na ginawa sa 498, 394, 859 shooting sa loob lamang ng 26.6 minuto bawat laro. Kung ang mga numerong iyon ay mukhang mapangahas, ito ay dahil sila. Nagsasalin sila ng 25.3 puntos, 6.6 assist, 3.6 rebound, 1.1 steals, at 2 3-point field goal na ginawa kada 36 minuto. Kung ipagpalagay na ang mga alalahanin sa pinsala ay nasa rear view, maaari niyang maabot ang mga taas na iyon sa bawat laro na batayan sa tamang sitwasyon. Ang tanong ay, handa ba ang Lakers na mag-swing para sa mga bakod sa paghahangad ng isang napapanatiling solusyon sa dalawang nanlilisik na issue?
At isama na rin natin sa balitang ito yung posibleng pagbabawas ng Lakers ng kanilang guards sa roster. At hindi nila paggawa ng trade at kung mag-all-in nga po kanilang front office sa kalagitnaan ng regular season. Isa na nga sa mga priority nilang gawin ay ang pagkuha kay Jonas Valanciunas mula sa Washington Wizards. Kapag naging available na nga ito sa trade, agad nga po silang gagawa ng move at makikipagnegosasyon dito. At isa sa mga best trade package na may offer sa Wizards ay si D'Angelo Russell at isang future first round pick. Subalit posible pa rin naman nga itong magbago at madagdagan since hindi lang naman sila ang nag-iisang team na makikipag-agawan kay Valanciunas. Dahil may ilang team rin naman ang interesado sa kanya. Kailangan nga nilang mas maging competitive kung gusto nilang mauna sa pagkuha sa kanyang serbisyo. Pero paalala ko lang, mga maka full court, ang ganitong klaseng move ay gagawin lamang ng Lakers kapag maaga silang mangulilat sa standings ng Western Conference.